Hello guys, for today's video ay papasyal na naman tayo sa City Center. Ito nga pala yung mga kasama ko. Oh. Ayan oh.
Shout out sa ano,
Meron tayong apat na kasama. Ang company nga na pala namin ay A D Plastic.
Negros Occidental.
Ayan.
Winter na po dito, guys. Umulan.
Oh, shoutout ka muna sa pamilya mo.
Shout out sa family ko dyan sa Negros Occidental.
Nanawagan ka. Nawawala siya daw.
Oh, ikaw naman.
Ayoko.
Tan, ikaw na.
Ay, wala, wala.
<laughs>
Ay, ano sila. Ay, si Paring Drew. Hello.
Ayun, hello.
Shout out ko dyan sa Winnipeg, California.
Shout out sa mga taga Cavite, saka Dumaguete City.
<laughs>
Melbourne, Australia.
Kayo.
Melbourne, Australia.
Saka sa mga sa ano,
Melbourne, Australia.
Isa siyang kangaroo.
San Francisco.
Oh, taga San Francisco, California.
San Francisco de Malabon.
<laughs>
Ayaw mo nun, gang? Maano ka pa? Matrending.
Melbourne, Australia.
Ayan guys, paparating na yung bus na sasakyan namin. Ayan oh, bus number one one six. Nandito sa likod, ayun.
Sa harapan niyo yung bubuksan, tingnan. Ay,
Alright. Dito tayo. Ito na. Oh, umuulan ngayon oh. Ayan, ito. Ayan guys, nandito na kami sa city center. Ito, naglalakad na kami. Kasama natin si Froilan, tsaka si Drew. Tsaka ito pa, yung dalawa. Ayan, mga dalawang sexy. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Napakalamig ngayon, nine degrees. Malapit na ang winter. At malapit na rin mag-snow dito sa Croatia. Ayan oh, lahat ng mga tao naka-jacket na dahil malamig na. Ayan, papasok na tayo dito. Ayan, papasok kami dito sa New Yorker.
itsura ko dyan. Dahil may boots na dahil ko.
Mga binabalot na di puro ano.
Marami nang namimili dito oh. Puro mga jacket ang hinahanap ng mga yan.
Oh my God.
Ah, mga ganitong jacket.
Mahal ngayon yan.
Mahal na nga ngayon.
Hmm, diba?
Oh, twenty euro. Tumataas na ang presyo ng mga jacket dahil in demand siya ngayon, malamig na. Kala mo twenty euro na yung ganung jacket. Dati nakabili ako five euro lang. Ganong style din. Oh. Tara, ikot pa tayo dito. Ayan guys, oh, maraming namimili ngayon mga jacket. Oh, tumaas na nga oh. Meron ng thirty-nine euro oh, sa ganitong jacket oh.
Ang mahal mahal.
Ayan, thirty-nine euro.
Sobrang mahal.
nine euro na to. Dati nakasale to, three euro lang ha. Ang ganda nitong jacket na to. Ang ganda ng pagkaka-brown niya. Oh.
Bumili ng mga short kasi mura ngayon ang mga short. Yung pang summer para last year, para next year.
Wala pa ako nakita. Saan si Drew? Ay, sorry.
Pero,
Yung pa, walang winter boots dito, Bing, no?
ito Chicago.
five euro. ten euro o naging four euro. Nag five euro.
Chicago, ten euro. Mura na yung mga t-shirt, seven euro.
four lang, oh. Ang bahay. four lang. Kaya nga. Ay, hindi, shit. Ah, shit.
seven.
Shit. Shit, six point nine nine.
May ganyan na ako. Huwag kang bibili niyan, may ganyan ako.
Ito?
<laughs> Oo.
Anong kulay sa'yo?
<laughs> Puti. Oh.
Tingin.
Ito maganda, oh.
Oy, may ganyan din ako.
Oh, may ganyan ka din?
Puti din.
Puti din?
Oo.
Parehas tayo.
Ay, hindi. Itim pala ito.
Ito bibilhin ko nga.
<laughs> Ganda yan.
Ay, puti yan. Oh, puti ba yun sa akin?
Sa akin puti.
Oo, puti pala. Ganito din yata sa akin yan eh.
Yan, ganyan na ganyan sa akin.
Kaso nga lang maliit yan. Extra, double extra small.
<laughs>
Oo, ganito rin sa akin yan.
Wala kay large. Pareho lang eh. Di ito, yan oh, kulay puti. Double extra small.
Ganito din sa akin, nabili ko puti.
Ito lang bibili ko.
Maganda, magandang isuot yan, presko.
Walang problema yan, pre. Pag nakita tayo, oh, maglalaro ata kayo. Sige, walang problema.
<laughs> Ayan guys, namimili sila ng mga sando nila. <laughs>
Tingin ka muna doon, no?
<laughs> Ito yung napili natin damit, oh. Color black. seven euro. Bibili na natin to guys. At ngayon ay babayaran na natin. Ang dami pa naman tao, oh. Ayan guys, nakabili na naman tayo ng isang t-shirt sa New Yorker. At ito na siya. Ayan, papasyal-pasyal pa kami dito sa loob ng city center. Ansons. Pupunta kami dito sa Crap.
Mamaya na titingin mo na ito. Tingin mo na. Mamahal.
twelve euro sa isang t-shirt dito sa Crap. Ngayon ay pupunta na kami dito sa city center. Ayan. Ah, puro city center.
Pang winter na yung mga jacket nila yan.
Oo, no, may balahibo pa.
Kao štitnici neki puta
Mumuran, mumuran. Magtinda ring itik. Ayan, umuulan na. Bilisan natin. Ayan, diyan kami galing kanina, oh. Ayan, dyan sa building na yan. Ngayon naman, dito na kami pupunta sa city center.
Saan dito yan? Taas?
Ah, yan, dyan sa may escalator dyan.
Sa escalator?
Ah, sakay tayo dyan. Yan, nandito na kami sa loob ng city center. Magwi-withdraw muna daw yung kasama natin. Ah, sige. ninety euro. Dilaw, pambabae. eighty euro. Grabe, ang daming tao dito sa food court.
Dati ako operator sa ano?
Saan?
Elevator.
Ah, kaya alam, alam na alam mo. <laughs>
Dati sa Bridgestone ako, ako yung taga ano sa elevator eh. Hindi nga lang ganito, yung pasukan ng mga cart na malalaki.
Ah.
Tapos baba ka, parang ano. Oh, bantay yan. Tayo.
Guys, nandito kami ngayon sa Pizza Hut ng Croatia. Ayan, mamimili kami ng aming kakainin. Oh, pumili ka na. eleven twenty. Ito na yung in-order naming pizza. Hati-hati kami dito sa isang malaking pizza. Ang binayad namin is nine euro twenty cents. Ayan. Sarap nito. Oh. Capricciosa ang kanyang flavor. Ayan. Nandito kami ngayon sa Pizza Hut ng Croatia, Europe. Ayan guys, kakain na kami. Loaded talaga yung cashier. Hmm. Loaded talaga. Ubos na ubos. Yan yung mga nakikita niyo sa labas ng kotse. Lahat yan ginagawa namin dito sa Croatia. Yan, mga hood, mga bumper, mga spoiler. Lahat ginagawa namin. Ayan guys, pauwi na kami. At ito yung nabili lang natin sa city center. Bumili tayo ng isang t-shirt sa New Yorker. Tapos yung mga kasama ko, bumili din ng mga sando at saka t-shirt at jacket. Ayan. Uh, taglamig na kasi dito. Ang temperatura ngayon is nine degrees Celsius. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!